Malaki ba, tol?
Malapit na pala siya.
Ha?
Doon ka, doon ka. Ano yung itim?
Asan?
Ito to, yun.
Tingnan niya, tol.
Kahit paano naman yung hangin dun eh, paakyat. Hindi na maano. Yan, tol. Kahit dahan-dahan lang dyan, tol.
Ay, malaki.
Mahaba to yun.
Ayan po, oh. Yung kulay itim na yan. Ayan, oh.
Dito, tol, baka mabango yung ano, yung damit mo.
Mabango ka.
Ay, mabango talaga ako. Kaso ang problema natin, mga tuyo yung damo. Paano natin kukunin yan?
Linisan muna, maglinis muna dito para kahit
Eh, paano kung paglilinis nyo biglang umano?
Oo, yung apoy.
Kaya kaya?
Dapat
Palinis nyo muna kaya. At tayo umakyat muna ng gubat.
Ah, labi mo linisin mo kung ba niya. Itong takaya po. Lubo ka tanari.
Ang laki.
Bukas ng umaga. Bukas umaga po. Kay man yung bandi. Kapal mo ba natin ungot mo ba po?
Mahirap to.
Oo, baka may ano dun kasi tuloy.
Pero tingin nyo kaya ngayon?
Pero
Kaya? Paano gagawin una? Step by step.
Sa bagay, ito banuot na. Hindi yung pinag-ano natin dun, tol. Gayahin natin yun. Hindi na susunod yun sa ano.
Paano gagawin?
Ay, kung nalaglag yung apoy.
Ubol. Apa ito?
Malaglag yung apoy.
Pausok, hawak na lang. Gawa na lang ng pausok.
Pausok.
Ate, mata ng kalimon na, bayat siya.
Basta patagamat.
Hindi, habang may hawak na pausok, linisin yung gilid.
Saka tol, mag ano ng tubig na kahit dalawang balde lang.
Oo.
Para kung halimbawa.
Magbaon tayo tubig. Kakalat kasi.
Kasi noon, nagbugyo naman do. Ito to, may manabo ya, manalano, manabo ya apoy. Apoy.
Pero una mo ya. <coughs> Una mo yan ba?
Paano gagawin?
Aya, bu.
Hindi kailangan, pagpasok pa lang dito, naglilinis, may pausok na. Dalawa. Tapos may baon tubig. Kung sakasakali mang maano yung mga gilid, mapatay natin yung apoy. Malaki, malaki rin po. Kaso nga lang, mapapansin nyo, yung mga damo kasi is mga natutuyo na. Ngayon, nandun yung pukyutan. Ang problema kasi natin, kasi tuyong-tuyo yung damo. Konting apoy lang yan, maaring kumalat at maging delikado yung pagkuha natin ng pulot. Baka madamay tayo at makulong tayo ng usok sa apoy dito. Kaya kailangan talaga may baon tubig. <clears throat> Tapos, yung gagawin natin pausok is yung ano, yung ubol, dahon. Dahon ng saging na basa, saka buho lang.
Sa guli yati, ano kita mo kan magilis?
Ayun, pinaplano po namin at pag okay na.
Tayo, marami na mo gulong kisa. Madali lang yan.
Oo, to.
Lanim. Mangwal lanim ta sabo kanyo ro.
Tubig? O, sige, sige. Kunin natin yan.
Doon tayo maghinto.
O, sige.
Umangay ka na.
O, sige. Kukunin natin ngayon. Abangan nyo na lang po yung magiging ano, style kung paano natin kukunin yan. Kahit na tuyo yung mga damo niya. Ang laki pala.
Bol, ini siya, Bol. Isagana, Jordan.
Pero hindi siya matapang, di katulad nung kinuha natin mataas. Ang tatapang.
Ito, hindi rin, tol. Ano lang kasi yung hangin paakyat.
Hindi, ibig sabihin, ano eh, di ba iba-iba ang pukyutan na nakita natin? Merong maliit, may malaki. Ito parang ano eh, yung laki niya, parang katulad din dun sa nakuha natin, pero hindi simbagsik nun. Yung mabagsik talaga yun eh. Meron kasing hindi mabagsik na mga pukyutan. Ay, abangan nyo na lang po yung ano, gagawin namin kung paano natin makukuha yung pulot.